Hello guys, this is News Listener by Angelo. Salamat po sa mga manonood. Now, pag-usapan naman natin yung balita kahapon ay kung saan yung ICC, the International Criminal Court, they rejected Duterte's request para sa interim release. Okay, kung tatandaan nyo, si Rodrigo Duterte ay nasa The Hague, nakakulong dahil sa kasong crimes against humanity related doon sa war on drugs, di ba? Now, meron silang karapatan para makalaya pansamantala. Pero mukhang outright dineny agad ng ICC itong request nila. Okay? So, bakit? Let's see yung mga reasons na na-deny yung kanilang request. Okay? So, let's watch this and later may papakita ko sa inyong video na isa sa mga reasons at sinabi ko to dati. Kasi itong magiging isang dahilan kung bakit ma-deny yung kanilang request. Okay? But first, let's watch this from ANC.
The failed bid of ex-Philippine President Rodrigo Duterte to be released from detention at the International Criminal Court. The court rejected his request for interim release, citing the absence of any compelling humanitarian reason and the possibility he may try to escape. Zen Hernandez has tonight's top story.
Former President Rodrigo Duterte will remain at the ICC Detention Center in The Hague, the Netherlands. This is the order of the pretrial chamber after denying his request for interim release. In its 23-page decision, the pretrial chamber laid out five grounds for its decision. First, the court ruled that the former president is a flight risk, likely to evade proceedings.
That's right. Okay, so that means, isa sa mga reasons ang pag-reject ng nito ay merong flight risk. Na kung saan si Digong, kumbaga, posible na hindi makapunta ng trial kung papayagan siya. Bakit? Bakit posibleng hindi siya pumunta ng trial? Kasi ang daming pera nila, di ba? Madami silang pera, marami silang resources, marami silang supporters, okay? And I'm sure na may mangyayari talaga pag inallow ng ICC yung interim request, di ba? Okay, I'll continue.
Based on his camp's repeated claims that the ICC has no jurisdiction. This includes statements calling his arrest kidnapping.
Yan, <laughs> oh, di ba? Imagine niyo. So, imagine yung legality ng korte, ng ICC court. Tapos sasabihin nila na, ay, kinidnap.
Pinuwersang pinunta doon sa The Hague ng walang due process. Eh, eventually, na-explain na nung hearing ni Imee na merong proseso at kitang-kita walang nilabag. Imagine niyo pati yung Korte Suprema wala ngang sinabi, 'di ba? Sila mismo ang nagsabi na yung crimes against humanity na war on drugs ni Digong from 2016 until nung time na hindi na tayo membro, pasok pa rin yun sa jurisdiction ng ICC. So that means the court itself, di ba? Yung pagsabi nila na walang problema, dapat yun ang intindi ng mga senador ng mga Duterte, di ba? Okay. At ito pang matindi, siyempre, yung pag ano ni Sara Duterte, ito ang mga isa sa mga big reasons na hindi na inallow ng ICC yung interim release. Okay? So let's watch this.
The court also referenced Vice President Sara Duterte's Facebook Live remarks about jailbreaking her father. The court also
Oh, there you go. Ito, pakita ko sa inyo. Jailbreak, ah. Ito nakita ko to sa Facebook. Pwede niyo itong tignan. Okay?
Oh, lalabas na yan si PRRD. Ano na yan natin? I-jailbreak na yan natin lahat.
Oh, jailbreak natin lahat. <laughs> Oh, sige, sige. Meron pa ata eh.
Yung ilan bumoto kay PRRD, 16 million. Yung 16 million na yan, punta tayo doon sa ICC Detention Center. No?
Hala, ayan ka na naman, Sara.
Oh, di ba? Okay. So siya mismo ang the big reason na hindi tinanggap yung interim release. Kasi imaginein mo, abogado siya, ha? Abogadong tao to si Sara Duterte, pero aba, parang kung magsalita in front of the phone, parang hindi siya abogado eh. Parang hindi niya alam. Parang ewan ko ba talaga kung alam niya o hindi niya alam na everything what they do, makikita sa online. Di ba? So, yun. Oh, so, sige, continue natin. Ano pa?
Also found that Duterte could intimidate or interfere with witnesses based on his history of threatening critics and those who
Yep, that's correct. Okay. Imagine niyo yung mga kalaban niya sa politika, yung media, 'di ba? Outright sa public ha. Sinasabihan na ng masasamang salita. Tapos yung ABS-CBN na shutdown kasi hindi daw inallow yung kanyang commercial sa kanila, 'di ba? Kung kalaban ka, ay definitely dudurugin ka ni Duterte, 'di ba? Imagine niyo 'yan. Okay, let's continue.
Testify against him. The judges said there is strong possibility that Duterte could reoffend, citing his own statements during the last election campaign. The court also ruled that there are not enough humanitarian grounds to justify his temporary release.
Okay, kung natatandaan niyo, yung Senado ay nag-request na, not request but a Senate resolution para ma-house arrest daw si Digong dito sa ating bansa. Imagine niyo, yun 15 na bumoto, so that means meron siyang influence sa Senado, 'di ba? Kung hindi man doon sa House, eh meron silang impluwensya sa Senado. Which one of the possible reasons na rejected yung kanyang interim release. Kasi kung titignan mo, meron ba talagang humanitarian reason? Eh, ang okay-okay doon ng sitwasyon niya eh. Ang problema, ang ginagawa ng mga Duterte, eh, ginagawang parang masama yung ICC. Oh, so, that means, hindi ito gawa-gawa lang ng ICC. Ito ay pinag-aralan nila talaga ng mabuti para hindi makalabas si Rodrigo Duterte. Okay, continue.
Saying he is receiving adequate medical care inside the detention center.
Yun.
The pretrial chamber said Duterte's detention is necessary to ensure his attendance at hearings and the fair conduct of his case. Vice President Sara Duterte has not issued a statement.
Okay, anyway, dyan lang muna tayo. So that means, one of the reasons, yung flight risk, di ba? Merong chance na makalabas siya, hindi siya pumunta ng korte. Two, yung sinabi ni Sara Duterte na i-jailbreak. At sabi pa nila, eh, okay daw si Duterte pero kumbaga, yung defense team ni Duterte sinasabi na, eh, ano eh, hindi na siya makatanda and all that. So, dapat ilabas. So, rejected yan, di ba? At yung ma-intimidate yung mga tao. So, right guys? Okay, so yun. Yun na yun. Yun ang problema nila. Hindi makalabas si Duterte. Pero anong parang sabihin natin, let's think out of the box. Okay?
Bakit ginagawa nilang, I'm sure na alam nila pag ginawa nila yon, I'm sure hindi makakalabas si Rodrigo Duterte. Pero in my own opinion, parang wala na silang choice eh. Kasi imagine niyo, hindi na makakalabas si Duterte. Ang storya dito, parang gagawin pa nilang, parang malungkot na istorya na yung kanilang Tatay Digong ay hindi na makalabas at yung ibang tao maaawa kasi inaapi, kinidnap, di ba? So I'm thinking that that could be yun ang mga goal nila para magmukhang kaawa-awa yung sitwasyon ng mga Duterte. Diba, guys? So there's a big possibility na parang kay ano din, kaninong ano, yung kay sabihin na natin kay PNoy, di ba? Yung namatay si ano, si Corazon Aquino. Parang naging gateway siya, di ba? At gagawan nila ng storya to. So there's a possibility na baka mangyari yan at that could trigger some emotions from our Filipino citizens na iboto to si Sara Duterte kasi yun nangyari sa tatay nila. Diba? Anyway, that's what I'm thinking. So ano sa inyo, guys, if you have any comments or anything suggestion, please type it down and I'll see you in the next video. Salamat po sa manonood.